Okay. Punto por punto tayo. Uh, ang pupunto naman natin yung mga sa Malakanyang. Nang dahil dyan sa Malakanyang na yan, mga tambaluslos, <laughs> sabi nga nila sa Malakanyang. Pag hindi nyo binago o hindi kayo nagbago, ay sigurado hindi kayo magtatagal dyan sa Malakanyang. Ano? Tulungan nyo ang ating Pangulo. Paano siya makasurvive sa mga isyu? Ang issue dyan, yung weak leader. Ang issue dyan, kayong dalawa dyan sa Malakanyang, kayo yung namumuno o nagpapatakbo ng bansang Pilipinas. Ng ating First Lady, alam na alam ng sambayanang Pilipino na ikaw yung nakikialam. Yes, sabihin natin dahil abogado ka. Abogada ka. So, mas marami kang alam kaysa asawa mo. Ang problema lang, hindi ikaw yung binoto eh. So, masakit sa kalooban naming bumoto kay P B M, P B B M, na siya ang mamuno. Ngayon, bumaliktad ang ibang namumuno, nagpapatakbo. Alam ng sambayanang Pilipino yan eh. Paano yan? So, nagagalit yung taong bayan, lalong-lalo na, marami silang mga inaasahan na mababago ng ating Pangulo. Wala nakikita. Lalong bumabagsak. So, yun yung pinupuntuhan ko dito. Ikaw naman tambaluslos, hindi ka na makaiwas ngayon sa C P P N P A N D F. Ano ba, natakot ka ba? Marami pa ba sa Leyte yan? Ha? O saan ka nakita? Parang may nakita ko signboard sa, sa iyo, sa La Union. Hindi ko nabasa kung Romualdez kasi nakita ko dun eh. Hindi ko gano'n kung, kung ikaw yun. Pero ang alam ko, congressman ka ng kwan eh, ng Leyte. Kasi La Union versus Leyte, kung ang pinag-usapan insurgency, eh malakas ang insurgency sa Leyte. Although, sabi nga natin, tahimik na. Pero pwede ka ipadukot. So, maaari kang matakot. So, huwag ka na mag-congressman. O what I mean, congressman. Kung natakot ka man lang, hindi mo kayang gampanan ang iyong responsibilidad. Although, sabi nga ng iba, Na mga politician nagbibigay ng baril, ay normal yan. Hindi lang ngayon, noon pa. Tanungin niyo si Pangulong Digong, paano siya magpata- magpatawag ng commander ng N P A? Ah? Ang <laughs> masaklap dito, military pa nag-escort. Diyos ko po, apo. Ayan yung issue. Kaya sa mga sa mga buibira ngayon sa administrasyon regarding sa N P A, eh huwag niyo naman ikalandakan yan. Ngayon lang yan. Tanungin niyo ang ating Pangulo Duterte, sino yung mga inutusan niya kay Commander Parago para pumunta, makita sila. Masaklap yan, military pa. Ang siguro naisip ko, bakit military? Para uh, hindi magkaroon ng gulo. Kasi nga, uh, panahon niya ng pag-uusap. Maring ganon siguro. Pero saka ko na lang dagdagan yan. Dahil yung nag-escort niyan, kababata ko pa. Hmm? So, balik tayo sa Malakanyang uli. Mga tambaluslos dyan sa Malakanyang. Kung naintindihan nyo yung bati ko sa inyo, isipin nyo yan, damdamin nyo, or uh, pag-isipan nyo. Hindi yan biro. Hindi yan biro. Kasi kung ang taong bayan nabilog ng mga vloggers, ha, patay kayo dyan. Pero para sa akin, hindi dapat tayo mag-away-away dahil sa politika, mga vloggers, ano? Huwag tayo, huwag tayo maging dahilan para magkagulo ang Pilipinas. Dapat tayo ang dahilan para magkasundo lahat ng mga politician. Di ba? Iyon sana ang gagawin natin. Hindi magsolsol. Iyan, ang dami kong vloggers nakikita, solsolero na. Hindi lang sa vloggers, kung hindi sa mga other social media. Hindi na muna ako magpangalan ngayon, ha? Pero papangalanan ko kayo. Ha? Huwag ganon. Huwag natin guluhin ang Pilipinas dahil lang sa politika. Ha? Huwag ganon. Pero para sa akin, kung pinagsabong nyo man lang yung dalawang politician o yung mga leaders of political leaders, eh, mas maganda na ang military junta. Para walang, wala <laughs> silang kikilingan. Ang military na lang ang magpapatakbo. For temporary. Habang malakas ang politika. Ang aga pa ng politika, banat kayo ng banat. Sa kabilang partido, babanat na. Kabilang partido, babanat. Ay, nagsalubong sila ngayon, maaga pa.
Mga walang hiya kayo. Ginamit nyo lang yung mga Pilipino. Kayo na mga mga Pilipino, papagamit kayo. Ha? Kayo mga Pilipino. Ay, kasama pala ako Pilipino doon, no? Kasama pala ako doon. Huwag tayong magpagamit. Sabi nga nila, o sabi nyo, tayo ang lakas ng sambayanang Pilipino. Tama yun. Pero kung pag-awayan natin sila, hindi na tama. Ang tama dito, magkaisa tayo tungo sa kapayapaan at pag-unlad ng ating bayan. Di ba mas maganda yun? Mga kapwa ko vloggers? Huwag tayo magpagamit. Kung binayaran kayo, di tanggapin nyo. Pero ang nasa isip nyo, pagkakaisa. Ha? I'm still neutral between two lovers. <laughs> Sabi, sabi mo, may, may narinig ako, between two lovers, ano? Mamaya ko, saka ko na other topic yung between two lovers. Ha? Nasa gitna nyo ako. Ako ang mamamagitan sa mga kabilang, kabilang vloggers, kabilang vloggers, ako nasa gitna nyo. Kaya titingnan ko lahat yung vlogs ninyo para pagkasunduin natin. Yun yung point ko doon. Hindi ko pag-awayin. Kung kumita, kayo, okay lang yun. Eh, kaya nga pumasok kayo dyan eh. Pero ako hindi ako pumasok para sa kumita. Para sa katotohanan lang ako. Anin ko ang pera? Saan ko dadalhin yan? Eh, bigay ko sa anak ko. Tapos nalaman na magnanakaw yung ama. Eh, kawawa yung anak ko. Ha? Hindi makalakad ng, ng tingala kung hindi nakayuko. O magsalamin na lang para <laughs> hindi mapansin. Ha? Nakaya niyo yan mga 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 bayaran? Nakaya niyo yan? Pero sabi ko, hanap buhay, hanap buhay lang. Pero yung magpabayad kayo, ay wag na. Ha? Wag. Wag tayo magpabayad. Pag tayo nagpabayad, yung ating mga sinasabi, bias na yun. Ha? Bias na yung ating sinasabi pag tayo nagpabayad. Why? One. Pag hindi ka naging bias, diretso ka, eh magagalit sa'yo yung kabila. Ngayon, kung naging neutral ka, magagalit pa rin sila. Pero meron kakampi dito sa kabila, di ba? May kakampi ka. Pero kung bias ka, dito galit sila. Wala kang kakampi dito. Kasi bias ka nga eh. Pero kung neutral ang isip mo, dalawa yung kwan mo. Ang maglalaban dyan, yung masama at saka mabuti.
So dalawang kumikiling sa iyo, masama at saka mabuti. Dahil neutral ka. Pero kung bias ka, it's either the two, bias or tama ka. Ha? Uh, what I mean, tama at saka mali. Kung ikaw bias, maraming galit sa'yo. Wala kang kakampi dito sa tama. Pero kung neutral ka, dalawa yan kaaway mo. <laughs> Pero mas maganda lang may kakampi ka kaysa ang kakampi mo, yung kaaway mo rin. Dati, ay yung, yung kakampi mo, magiging kaaway mo. Okay, so much for that. Kaya ako lang pinupunto-punto. Kayong nasa Malacanang, tulungan yung Pangulo. Kasi ang issue ng kay Pangulo, yung mahinang leader. Wala siyang aksyon. Yun na lang talaga pabalik-balik. Pero yung puso niya, makabayan. Ang problema nga lang, hindi pwede kailangan makabayan lang. Kailangan, sabi nga ni Kadigong, ha, tapang at malasakit. Hindi puro malasakit lang. Kasi uh, masasa- uh, matatabunan ka ng pagmalasakit lang, matatabunan ka. Pero kung tapang at malasakit, ay alanganin ako, delikado. Di ba? Uh, ganun yon. So, so much for that. Pinuntuhan ko lang dito, huwag natin silang pag-aawayin. Bagkus tayo ang maging dahilan na magkaisa ang sambayanang Pilipino. Inarinig ko lang eh. Isang direction lang sinasabi nyo. Bakit? Politician ba kayo? Yan ang tanong ko. Kung politician kayo, no question ako. Kasi gano'n ang politika eh. Pero kung vloggers ka, not a politician, ay isang direction lang tayo. Ano? Okay, so much for that. At uh, may nag-istorbo na okay. Uh, at least nasabi ko na dapat tayong vloggers maging neutral para sa sambayanang Pilipino. Salamat.